Hi guys! Good afternoon! Ayan, sobrang init ngayon. At ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit guys, diba? Ayan, napakainit dito sa labas kaya ayokong lumabas guys. So ngayon, i-flex ko lang naman yung mga plants ko guys. Wala naman masyadong bago dito. Ayan, napakainit no. Dito kanina napakainit guys. Ngayon, nandun na sa ating greenhouse yung mainit. I mean yung init. So ayan guys, konting update dito sa ating mga succulents. So far, okay lang naman sila dito guys. Kung napapansin nyo, napaka ano, makulay yung iba guys kasi napakainit na ngayon. After nung bagyo guys, napakainit na dito sa amin. So ayan, medyo maganda na silang tingnan kasi makulay. Tingnan nyo guys kung gaano, gaano kakulay ito si Chloe. Ito naman, ito yung natumba, diba? So meron ng mga binigay dito na mga maliliit na offset. Ayan sila guys, ayan. Napakainit. Ito guys, oh, tingnan niyo siya. Diba? Super stable na nito guys. Kumakapit na talaga yung roots niya. Ayan yung iba natin na mga collection. Ayan, nandyan sila sa itaas. So far, okay lang naman. Ito guys, meron pala akong update, diba? Ito yung pinugutan ko kasi nalalanta yung sa upper part. Tapos ngayon, meron na siyang binigay na offset guys. Ayan. Maliit pa siya. Oo, so yan yung ano niya. Baby. Tapos, ito pala guys, yung ating penis cactus. Ayan, ang daming scales guys, no? Ayan, oh. Tapos, dito may mga damage. Ewan ko ba kung ano nangyari sa kanya. Pero, masaya ako kasi meron siyang bagong binigay na tubo. Ayan, ito, bago to guys. Yan. Diba? So, yan yung mga updates dito sa ating garden. May mga bagong tubo na sa ating mga plants. Yan, ito, papalabas na yung ano guys. Yung, ang tawag dito, yung bulaklak. Tapos ito, meron na din siyang mga new growth guys. Oh. Ayan. So far, wala namang nalalanta ngayon <laughs> sa mga cactus ko. Ayan guys, ito, may dahon siya dito sa itaas guys. Ayan, ang ganda ng kulay oh. Diba? Ang ganda. Ito guys, si Marcus. Ang dry ng soil mix kasi napakainit dito tuwing umaga. Natatamaan talaga sila ng ano, direct sunlight dito. Pero okay lang, at least umaga lang guys. Hapon, wala na. Ano na lang, yung aninag na lang ng araw yung nakukuha nila kapag hapon. So, ayan, si R J. Ayan sila guys.
So, dito banda guys, ayan na yung mga updates. Ito oh, kumakapal na siya konti dyan. Doon guys, napakainit. Try kong pumunta doon. Flex ako lang. I mean, flex lang ako ng ano, konti. Ay, grabe yung init guys. Tapos, tingnan nyo yung ating ano dito. Na ano na talaga siya guys. Naputol na, tapos gumanyan na siya guys. Tapos dito, oh, tingnan nyo. Napakaano na dito guys. Ang daming dapat gawin para sa ano natin, greenhouse. So, baka soon maano na natin sila. Mapagawa. So, yan. Ang init guys. Napakainit ngayon. It's one o'clock in the afternoon. Meron pala akong pinugot dito. Hindi ko pa sila natanim guys. Ayan. Mga Adolphi Burritos. Tingnan niyo si Burrito guys. Una ano na siya. Kulubot. Kasi wala pa akong soil mix. So, hindi sila natanim. So, ayan. Napakainit guys. Oh. Ipapakita ko lang sa inyo itong mga nagagandahan kasi parang nagko-colored sila ngayon guys kasi napakainit. Yan oh, ang ganda. Ito din, ang ganda din oh. Ayan. Nagko-colored sila. Kasi hindi ko din sila dinidiligan. Tingnan nyo guys, oh. Gumaganda yung kulay, no? Yan. Gumaganda sila. Si Darlie Sunshine. Ito din. Ito. Kapag stress si ano guys, si Cheesecake, naging yellowish yung kulay niya. Hindi nagre-red si ano, Cheesecake. Ayan. Ito din oh. Tingnan nyo yung mga dahon niya guys. Ayan. Ito, meron na siyang mga bagong dahon guys. Si Jade. Ayan. Update, update lang muna tayo dito sa ating mga ano. Ah, parang nalalanta siya guys. Oh. Nalanta talaga. Ayan. Na ano yung kanyang stem na rot. Nagka-rot. Yan. Yan. Diba? Yan si ano. Yung tawag niya, so, go, si Ghosty. Ito guys, unti-unting nalalagas yung kanyang leaves. Ewan ko ba sa kanya kung ano yung nangyari nito. Madaling nanla-, madali siyang manlagas. Parang may problema guys dito sa succulent na to. Hinayaan ko na lang siya dyan. So yan, ang daming mga dry leaves guys. Kasi hindi ako nakapagdilig sa kanila ilang days na. Tingnan nyo. Ang ganda niya no. Ang ganda. Yan. Si Ghost Plant, si Mule. Ayan yung iba guys. Oh. Diba? So shaded shaded lang sila. Dito banda. Shaded area. Kahit shaded guys, napakainit pa rin. Pero mas maganda naman yung shaded kaysa direct talaga. Lalo na ngayon na napakainit na ng panahon.
Yan. Si Aaron Pay. Diba? Yan. Naglalash na konti. Yan. Ito din. Nung dati naglalagas yung kanyang mga leaves. Ang daming mga mushy-mushy. Tapos ngayon, ayan, gumaganda na siya konti. Yan siya. Dito, napakainit dito guys. Direct sunlight pala dito. Oh, kasi nasa gilid siya. Diyan banda. Mainit na mainit. Dito din oh. Mainit din dyan banda. Ito oh, gumaganda si Aaron Pay ngayon guys. Yan si Aaron Pay. Ang ganda talaga no. Ah, init. Dito, ayan, mga propa. Tingnan nyo guys, yung mga propa natin. Nagano siya, nagmamashi. Kunin na lang natin. Ito yung mga Ellen guys. Yan. Ang ganda ng kulay guys. No? Tingnan nyo. Napakatingkad ng kulay niya. Kasi napakainit na ngayon guys. Yung bagyo, umuulan. Pero ngayon, kabaliktaran, napakainit pagkatapos ng bagyo. Tingnan nyo ang aking mini bonsai. Mini bonsai ba to guys? Ayan siya. Ang ganda. Marami na siya mga babies guys. Ayan. Ito din oh. Ang ganda ng kulay niya dito. Ayan yung ating Varna limifolia guys. Ayan. Yung mga maliliit. Diba? Diyan natin nilagay. Grabe, init guys. Init. Napakainit. Yes. So, yan lang muna yung update for today. Ayan, gumaganda na siya guys. Si Missing You. Ayan. Si Flapjack na variegated. Ito din si Aaron Pay. Nag-iisang Aaron Pay. Maliit na Aaron Pay. Ito din. Yan. So, enjoy na enjoy sila ngayon sa arawan. Si Cheesecake, si Cheesecake guys. Ang, ang labong na niya, no? Noong dati, hindi siya ganito kalabong. Ito pala yung mga propagations ko ng, ano guys, uh, ano ba yung parang kapat, Super Bomb. Si Super Bomb, tingnan nyo guys. Diba? Gumaganda yung mga propagations ko dito. Parang halos lahat successful yung mga dahon na nilagay ko dito guys. So, ayan oh. Malalaki na yung mga Super Bomb. Kasi si Super Bomb, parang ano, ang hirap niya i-leaf propa. Oo, si Super Bomb compared kay Purple Delight. Pero dito guys, parang hiyang siya dyan sa part na yan. Sa area na, sa area na yan. Depende kasi sa area guys, kung hiyang sila sa area. At saka hiyang sila sa soil mix. So, ayan, gaganda sila. At dyan sila tutubo ng maganda.
So, dito tayo sa harap guys. I-update ko lang kayo dito kung kumusta na yung mga plants ko. So, ayan yung update. Actually, okay lang naman sila guys. Maganda pa din sila kahit papano. Kahit mainit na mainit. Pero gusto naman nila ng mainit talaga guys. Ayan yung ating variegated bonsai. Ito yung naano pala guys. Naputol siya dito. Tapos tinusok ko lang doon yung kanyang top na part. So ngayon, binigyan niya na tayo ng bagong usbong. Ito, bago to guys. Dito na to sa akin tumubo yung ating far na bonsai. Ang ganda. Ito, yung sineparate ko na golden flame. At yun yung isa guys, na golden flame ko. Tapos yung lakea, ayan. Yan yung mga setup natin dito guys. Ito yung mataas natin na ganito guys. Yan, mataas na siya guys actually. Malapit na siya dito sa ating bintana. Yan. Tingnan nyo guys kung gaano siya kaganda. Pero, tingnan nyo yung mga dahon niya guys. So, ito yung mga, ano, mga pusa, yung mga tumungtong dito guys. Dito kasi sila nag, ano, nag, naglalaro. Dito, umaangkas siya dyan, umaangkas. Tapos dito sila, dito sila pumupunta. So, yan yung mga nangyari. Hindi gaano flawless yung mga dahon ng ating mga agave guys. Same nito. Bago to guys. Ay, may mga ano guys. Oh, may mga ants. Bago to guys na naputol. Kasi pusa na naman yung salarin dyan. At ito din, parang pinatungan to ng pusa guys nung dati. Pero ngayon okay, okay. Okay na yung ano niya. Parang okay na yung mga dahon niya. Kasi nung dati nakayupi yung mga dahon nito guys. Kasi dito sila tumungtong. So napakasayang no. So yan. Ang ganda ng kulay guys no sa camera. Ang ganda talaga guys. Maganda talaga yung mga agave guys. I-collect. Tingnan nyo naman. Yan, yan at saka yun. Maganda sila kapag, ano, lalong-lalo na kapag malaki na sila. Maganda talaga silang alagaan. Yan, ito din. Mataas na din siya guys. Maganda talaga yung agave guys. Tingnan nyo naman, oh. Ang ganda ng mga kulay, lalong-lalo na kapag variegated. Ito, baby lang yan guys. Nito. Pakita ko sa inyo yung pinaka-mother plant. Ayan. Baby lang yan guys. Ito yung pinaka-mother plant ko. Di ba ang ganda? Yan. Ang laki na niyan. Tapos ito agave din to guys. Yan. Ito din, isang uri ng agave. So maganda sila alagaan guys. Ito din. Pero, napaka ano ng tinik. Napaka masakit ng tinik. Ito, so, na maliit na pot pa sila kasi maliit pa naman sila. Yan guys, oh, maganda din yan. Kapag lumaki. Yan. Mga agave.
Yan, agave din. Mga green agave. Pero mas maganda yung mga variegated talaga guys. Variegated talaga guys na agave. Yan yung mga ano, matitingkad yung mga kulay kapag naaarawan. Napakaganda i-landscape. Lalong-lalo na kapag mag-landscape kayo sa, ano yun, sa harap ng bahay. Maganda talaga sila. So, yan lang po muna guys. Yung update. Wala masyado akong ginagawa sa garden kasi busy. Tapos, napakainit. So, ito na lang po muna. Update, update na lang po muna, no? So, thank you so much guys for watching. Thank you so much for watching dito sa ating quick update sa ating mga succulents at saka sa mga alaga ko dito. Ayan, hindi ko pa siya nalalagyan ng ano guys, soil mix. Tingnan nyo. Hindi na talagang lagyan ng ano, lupa sa ilalim. Si Mendoza. So, dito na lang po muna guys. Bye-bye. Bye-bye everyone. Ang laki na oh. Agave din to guys. Ang laki na din niya.